Ginawa ni Ben Simmons ang lahat para ma-trade siya paalis ng Sixers noon at nagtagumpay siya. Mula noong siya ay na-trade sa Brooklyn Nets, mas marami siyang oras na injured kaysa sa playing time. May mga nagawa naman siya kahit papaano, except maging isang productive member ng team. Maaalala na mas pinili pa ng kanilang coach na alisin siya sa rotation, dahil may instances na pabigat lang siya sa opensa. Ngunit sa isang recent interview kay Marc Spears para sa isang kwento sa Andscape.com, sinabi ni Simmons na handa siyang pisikal at mental na gumawa ng kanyang marka sa Brooklyn Nets. Ito ang sabi ni Simmons. "I'll always have love for Philly. People always ask me like, if you were to get traded again, where you want it to be? I always say, just Philly. Philly is a second home to me. And in time, you learn and grow as people. I don't really have anything bad to say about Philly. It was a crazy situation at the end, but it is what it is." Ayan, mula na mismo sa bibig ni Simmons. Kung may pagkakataon ay gusto daw niyang matrade pabalik sa Sixers. Ipinapahayag din niya ang pagmamahal sa Philadelphia. Pinuri niya ang fans ng Sixers bago ang kanyang unang laro sa Wells Fargo Center bilang miyembro ng Nets last year. Nang tanungin siya kung paano niya naalala ang kanyang panahon sa franchise, ito ang kanyang sagot. "So, I've always had a lot of respect for Philly in that way and the fan base, it's a special fan base." May kasabihan nga na time heals all wounds, at tila nalampasan na niya ang mga negativity na humantong sa kanya sa puntong ito. Sinabi din ni Simmons na magiging iba ang season na ito. Healthy at comfortable na daw siya pagkatapos ng isang back treatment program. Sinabi ni Simmons na inaasahan niyang maglaro ng point guard at mahawakan muli ang bola sa kanyang mga kamay. "For me to come back and dominate people will be great. I don't intend to come back the same player I was last season." Anong masasabi nyo sa tila rejuvenated na Ben Simmons na ito? Let me know sa comment section. Nagustuhan nyo ba ang video? Please like and subscribe naman dyan.